Ano ka lang? Ano ka lang?
Lolo, sobrang paglubo ng katawan ni Charmaine, ano? Kain ng kain ay.
Bakit hindi ito numisa?
Ano po?
Hindi nag-mimi.
Ah, hindi po siya nung bimins?
Kaso mo kay doktor. Bakit ako kay doktor? Sabi ito sa...
Nahiya ka na, mahiyain na.
Sabi doon kay Tiyo na maraming salamat.
Maya ina, hindi na nga pati inalabas yan.
Maraming salamat po.
Inakit ko ngayon nung nakaraan, kalahati pa ni mabili, ay ayaw.
Kanino ka masama kay Kuya Jason? Ha, kay Kuya Jason? Ha?
Oo.
Sama ka kay Kuya Jason?
Iyo daw.
Natawa na.
<laughs> Barkada.
Maalis ka ma? Maalis kami, masama ka?
Hindi, kay Kuya Jason lang yan.
Kay Jason? Ala.
Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po ngayon sa lugar po ni Charmaine. Saan po ay uh, schedule po ng injection. Hmm. Sana sumama si Charmaine. Kasi nung nakaraan po ay nahiya, ayaw lumabas. Hmm. Tao po. Charmaine. Charmaine. <clears throat> Charmaine.
Ano kita?
Nakabihis na si Charmaine.
Puros ka na.
Ay, bihis ka na, Charmaine.
Puros na naman kita.
Bihis ka na.
Muna, muna.
Mano tayo, mapunta tayo sa doktor. Nandun si Ate Puti. Dali. Bihis ka na, dali.
Ilan to, Jumar?
Bihis ka na, Charmaine.
Ha?
Ano po, nagbibihis na po, binibihis na po si Charmaine. <clears throat> Di pa pala nakabihis, sinabihan ko na po yung nakaraang araw. Yun, Charmaine, oh. Charmaine. Charmaine, gusto mong tinapay? Charmaine. Ay, nagsasalita si Charmaine, oh. Lolo. Tinapay, gusto mong tinapay? Tinapay, baka lang mo ng tinapay. <clears throat> Paano mo na daw pong dalawang tinapay? Ay, apat. Apat na tinapay na may palaman. O, tubig.
Ito. Ito, ito, ito. Ito mga tatay. Uy!
Kasama si Charmaine, ah.
Charmaine, saglit. <clears throat>
Aalis si Charmaine. Charmaine, saan ka mapunta?
Charmaine, saan ka daw mapunta?
Charmaine.
Ano? O siya, masuk ka kami.
Papagamot yata ni tatay.
Masuk kayo.
Hmm. Ay, saglit lang po. May tinapay pa po dito.
Buhat mo na.
Oh, Charmaine, oh, yung tinapay mo.
Buhat mo na lang. Buhat mo lang dyan, kaya kukuhod pa dyan.
Ay, mamaya na lang.
Tinapay mo, Charmaine.
Ayan na po, nakaano na.
Ay, ito. Nakano na ako.
Bit na.
Oh, yan na, ah.
Ayan na, oh, taba na pati nito.
<clears throat> Ang taba na ni Charmaine.
Ganda na pati, oh.
Ah.
Ayan na.
Pana, sukun ko yan.
Hmm.
O, tulog sa mga gano'n.
Hmm. Lolo, nag-aabang na dun si Ate Puti sa ano. <clears throat> Masakay pong tricycle si Charmaine. Tumaba si Charmaine. Masakay kayong tricycle. Yun ang tricycle. Sana tuloy-tuloy po yung pagaling ni Charmaine.
Tagal na yung mama?
Yan si driver kayan.
Ba, kuya, ako si Superman.
Lolo, halat na lang kita dyan. Charmaine, nandun si Ate Puti. Nandun. Nandun si Ate Puti. Mahintay tayo dito, mahintay tayo.
Coding, coding ko yan.
Oh, coding.
Sino?
Nagising ka pa lang yata, Charmaine. Hmm.
Sabi ko, mag-ano na, ating Kuya Jason. Ah, patulog.
Hmm. Wala pang tricycle ay.
Gilid lang, gilid, gilid lang, tabak kita pang kadre.
O, gilid ka muna, gilid. Mahin, mahalat lang muna kita.
Ganyan na.
Tricycle.
Mabulsot ka, mahulog ka.
Lolo, kumusta ang mata mo?
Padya sana ko niya na ano, kundi sino mo inutong ko.
Madali man lang yan.
May election pati, may election.
Hmm, na-election.
May election
Charmaine, may nagpunta na dyan kagawad sa inyo? Nagbigay ng ayuda?
Si ano? Si...
Ikaw, Lolo, nakatanggap ka ng sobre?
Ay, wala. Si ano, si...
Naka...
Sino yun? B two P.
Ah.
Binigyan pambiling ulam. <laughs>
Hmm. May binibigay daw ngayon baga two five.
Wala, wala na. Hindi na kami, hindi na kami, hindi kami nag-aabot.
Kain tulog si Charmaine kaya biglang tumaba.
Ano ka lang? Ano ka lang?
Lolo. Sobrang paglobo ng katawan ni Charmaine, ano? <laughs> Kain ng kain ay.
Eh, bakit hindi ito numins?
Ano po?
Hindi nag-numins.
Ah, hindi po siya nung bimins?
Sabi mo kay doktor. Bakit ako kay doktor? Hindi,
At karamihan po ng ano, ng nag, ano, nag-injection. Ano po talagang menstruation?
eh, hindi mahirap pag pati wala ka ng lip. Dapat may lipstick ka. Magpula-pulang labi mo.
Mm.
Ilang kilo ka naman daw.
Mm. Si ano din ay malaki din ang tiyan. Si Rubilin, si Casey.
Ilang.
Gawa po ng pag-injection, ganun po tal-, ano, ganun po talaga. Siguro epekto din ng gamot. Pero mamaya po eh, ano natin sa doktor. Itanong po natin. May bigas pa kay Charmaine? Meron pa?
Sabi mo, ubos na.
Ubus na.
Ubos na isang sako.
<laughs>
<laughs> Napakatingin mo para kang kakain tao.
Hmm. Pabili lang tayo ulit. Ayun na oh. Yung tricycle. Nasa dulo. Pinaypayan ko na. Lolo.
Mababangga ka dyan. Kaka.
Tinawag na daw pati si Charmaine.
At,
Marami daw pong pasyente ngayon ay.
ay kung tinawag na pa.
Hmm. Nandun po si ano, si ano. Opo. Ah, si Ate Puti. Kaya masakay.
Yan na lang yata.
Charmaine. Ano po si Charmaine, oh. Buti na lang pat hindi pahirapan sa ano, pag pagsakay si Charmaine.
Bye-bye. <laughs> Yan po si Charmaine. Nakaabang na po doon sila Reggie, sila Rubelin. Sila Lolo, Lola ni Casey ay nasa biyahe po. Medyo malayo po kasi yung bahay, inabot po kasi ng dalang oras. Sana dumating sila bago mag alas dose kasi update lang po ang mga doktor dito sa psychi-, mga psych-, psychiatrist. Tuwing Friday lang po balik ulit sila sa Naga City. And maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Yan, sa mga viewers po na patuloy po na nanonood, maraming salamat po. Yan, si Charmaine po, nung dati po ay nano po namin yan piniti, nag-negative po sa pregnancy test. Kaya po sa ngayon po ay itatanong din po namin sa doktor kung normal lang po ba yung ganong sitwasyon na nag-iinom ng gamot o baka side effect lang po ng gamot kaya lumalaki ang tiyan ni ano ni Charmaine. Tulad din nila Rubilin, dahil din po sa gamot medyo malaki ang tiyan. Tapos si Casey.
One eternity later.
Charmaine, Charmaine, si Ate Rubilin, no? Rubilin, na-injectionan ka na? Hindi pa. Ah, siya na. Hmm. Sino yan? Si Ate Puti.
Ano ba yung yan? Baka may kang mamot.
Si Charmaine, sunod si Casey.
One hour later.
Ay, ayos. Nakapa-injection na rin po si Charmaine. Yan. Si ano lang po si Casey. Si Rubelin tapos na din. Si Casey po, grabe, lumala po yung sakit niya. Back to zero. Gawa ng ano, pagla-, pagkipaglamay, bawal. Nung nakipaglamay lang si Casey, bumalik na siya sa dati. Gawa man din si Jigs kasi grabe yung pag, ano niya, pag-aalaga niya kay Casey. Charmaine, kumusta yung ano mo? Pating daw ng injection mo? Masakit? Masakit di man.
Mo yan?
Hintayin lang natin si Ate Puti.
Kari mo na yan?
Lolo,
Ito pag huli mo, balik ko. Kari mo na nga, di mo piliin may balik niya. Ano, kapag mo, kaya mo. Kaya.
hintayin lang natin yung multi ha. Kasi Charmaine ay may inipin ito ay. Lolo, pabili lang po akong gamot ng ihatid ko na lang po dun mamaya. Diyan muna po ito. Kunin natin yung multi, yung dalawa.
Hindi ka na maglagkay. Hindi mo na paglagka, mauli na kita. Hindi mo na paglagkay.
Mano daw ay, ma, ano ito, malikabok, Charmaine? Charmaine.
Ay, naman, dalat mo na. Ang lat.
Mamaya.
Sabi ate, ate puti. Ate kasi ate.
Charmaine. Di mo pinapansin si Ate Puti. Charmaine.
Na ano siya, hindi niya masyado nakilala.
Di mo nakilala si Ate Puti.
Hindi mo masyado nakilala yung ate puti. Si ate puti ba yun? Maliit na, para lang para nagbuko ng katawan. Naginit.
Lolo, mag-ingat-ingat ka Lolo at grabe ang init ngayon. Basta po pag nag, uh, ano po ako, babisita po ako sa inyo ah. Hmm. Ano, kumusta si Casey? Pumunta na dito?
May ano pa injection na.
Ah, injection. Na-injection na na.
Dahil
Bakit? Pahirapan pati yung injection na si Casey.
Sa ate kasi yun,
Charmaine, yung ano ah, yung milk tea. Ano na natin yung milk tea? Ate, mamaya, mamaya.
Ang, ang, ang oo.
Parang si Charlie.
O si ate puti mo daw.
Huwag ka na, huwag ka na naman nagsasalita, ha?
Paborito siya, paborito.
Ala. <laughs> Magsalita ka daw, sabi ni Ate Reggie, oh.
Huwag ka na naman nagsasalita, oy. Dito ka lang, dito ka lang. Kain ka na?
Basta wag lang dollar.
Doon ka na kain.
Pero palitan ngayon.
Ito lang nagsasalita.
Magkano, magkano pera niya? Ito, ay, one thousand.
Ay mo. Charmaine. Si Casey, kilala mo si Casey? Yung may, may dalang manika kanina. Ay, Teddy Bear. Grabe yung anong nangyari kay ano, ano.
Ano, ano, ano ni Casey?
Hmm. Casey. Basta magpagaling ka, Charmaine, ah. Charmaine, para makasama ka sa amin ni Ate Puti, oh. Oh.
Lolo sila, oh.
Oh, si Lolo, mapayag mo yun si Lolo, no, Lolo, pag magaling na, ano.
Ilang, ilang kilo bibit?
Hindi ko po alam, hindi ko natanong yung nurse.
Sabi ba ng doktor, ano, ng, ang sabi po ng doktor yung sa, sa tiyan po niya,
Yung sabi ko, hindi na ako nag-kirig na.
hindi nagririgla. Tapos sabi daw, normal lang daw, na sa injection daw, kaya lumalaki ang, ano, tiyan.
Kasi sa injection.
Mm, malaki ang tiyan ni, ano,
Sabi ko, bakit ako sinabi
mm. Yun po pala ang ano, buti na lang po at naano po natin dun sa doktor kanina. Kasi nakakabala din pag lolo, ano.
Umuli ka na? Hmm.
Ano na natin yung milk tea?
Saan kita maulit? Saan kita mali?
Charmaine, anong barangay ka, Charmaine? Ano ba? Nawara ka? Nawala ka? Anong sasabihin mong barangay? Alawihaw.
<laughs> Ay, pag sa lawi, oh, kilala na siya.
Ah, kilala si Charmaine.
Kilala kilala. Makikita ka naman doon sa cellphone.
Mm.
Hindi nakatataya mo lang ako na.
Grabe ang sakripisyo ni Lolo dito sa ano kay Charmaine.
Kung nakita niya, lamot lang pala.
Charmaine, sabi ng doktor, magsalita ka daw, di ka na hindi ka nasalita.
Oh, salita ka daw, sabi ni Doktora.
Sabi ni doktora.
Salitan mo. Sagutin mo.
Oh, sabi ni Charmaine. Sabi ko si Charmaine na, ano, kain ka na. Alam ko sa madami. Kain ka na?
Milk tea, ano? Milk tea.
No.
Nakakausap ka. Sabi ko, sasabi ko,
Grabe ang mga tao ngayon, o mga sa kalsada, yung mga nangangampanya. Buti na lang po at kahit po paano naging ano po ito si Charmaine.
ate ko sa mabait sabi agad ba gagalit ka?
Hindi ang galit.
Dati hyper ito ay
Ano sinabi ko?
Galit kaya ate ko.
hmm, medyo tahimik na si Charmaine ngayon.
Ilang araw mo din, ilang buwan mo din nakita.
Hmm, kaso tumaba bigla, kakakain lang daw to.
Kaya
Kain tulog lang si Charmaine ay.
Kain tulog ka pa ba?
Hmm.
ano ba?
Kain ko na po.
Tapos doon lang yan titindig sa
Maliligo ka?
Lagi ka mapaligo araw-araw.
Maliligo ka.
binuhusan niya tubig, binuhusan niya tubig sa Roy, sa ulo. Kahapon.
Lagi ka maliligo ha.
Papaliguan ka daw ni Ate Puti.
Lagi ka maligo ha.
Pabaligo ka na.
Sabay kayo maligo.
Ano? Maligo ka?
Sa planggana.
Lamig. Ala, di yan sasalita si Charmaine.
Kung sa ano, kung sa ano, no right to
Sino po?
no right to eh, iglesia sa lipa.
Pero maingay man baka po siya sa inyo, ano?
Oo. Lalo doon sa, lalo doon kay Tiyo niya,
Nahiya ka na? Nahiya na.
Mayayain na, hindi na nga pati inalabas yan.
maraming salamat. Maraming salamat po.
Inakit ko ngayon nung nakaraan, kalahati pa ni mabili, ay ayaw.
Kanino ka masama kay Kuya Jason? Ha? Kay Kuya Jason? Ha?
Oo.
Sama ka kay Kuya Jason?
Iyo daw.
Natawa lang.
<laughs> Barkada.
Maalis ka ma? Maalis kami, masama ka?
Hindi, kay kay Jason lang yan.
Kay Jason? Ala.
Mainit yan, ano?
Mamaya kukunin natin yung milk tea.
Mainit, mainit. <laughs> Mainit yan. Parang ang daming tao dyan.
G, paano yung milk tea ng dalawa?
Maalis kami, masama ka. Ano ka?
Kay Lolo, tas kay ano?
Oh, wala yan. Eh, hindi ka lang.
Plastic mo kay Charmaine.
Wala yung bagang taro.
Oo.
Inumin mo na.
Mainit mo na.
Yay! Charmaine, mabalik na lang ako doon mamaya. Madala akong gamot. Mabila akong gamot. Sige na.
Ayun na.
Ano pa pagkita siya?
<laughs> Masakay kayo, masakay.
Pauwi ka na?
Kaya pa kita sa sakyan.
Pauwi ka na? Masakay na, nandun na yung milk tea ay.
<laughs>
Meron ka ng inumin eh, ka, pauwi ka na agad. Oo.
Tapos,
Wala, baka matanggal o mahulog. Puno na yung kamay ko. Ah, sakay na kami?
Opo.
ayun o.
Charmaine, oh, sakay na.
Doon, doon, doon sa amin.
Bye-bye, Charmaine. Bye-bye. Yan po si Charmaine. Bye-bye. <laughs> Oy, tinitingnan kay Rubelino.
Charmaine.
Charmaine. Lolo, sige po. <laughs> Yan po mga kalingap, mga kabente, si Charmaine. Na-injection na na po si Charmaine. Yan, maraming salamat po sa lahat, sa mga viewers ko po, supporter. Salamat kay Rubelin at kay Reggie. Yan, sa pag-assist po kanina. Habang sinusundo ko po yung ibang mga pasyente na ini-injeksyonan, sila Rubelin at ito, si Reggie. Pinapalista na po nila yung mga pasyente para kahit po papano ay uh, makahabol po sa injection. Kasi yung sila Casey po, kasi Ate Annalyn ay ano, medyo malayo pa po yung bahay nila sa Santa Elena, halos two to three hours po yung biyahe. Kaya po pag uh, dating po dito para makaano po ng islat ay nililista na po nila Reggie. Maraming salamat sa kay Doktora sa walang sawang pagpunta dito sa Daet para magamot, mag-injection sa mga ano, mga pasyente pong may, may depression dito sa Cam Norte. And malaking tulong po yung may mga ganitong doktor na nandito po, na naabot dito sa Cam Norte, na hindi na po kami nadayo pa sa Naga City. Ano, Robin, ayos ka lang? Hmm. Kumusta yung injection? Masakit di man? Mamaya mabili tayo ng gamot ha. Sabay-sabay ko yung gamot na pagbili. Sana po ay ano, na huwag nang bumalik yung sakit ninyo. Hmm. Di bali nang walang love life. Basta walang sakit. Ano? Ano, Reggie? Yan po mga kalingap, mga kabente. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pasubscribe po, Mister Bente Boy Vlog. At pasupport na din po sa aking second account, sa Kalingap Jayson. God bless po sa inyong lahat. Pabilin, bye-bye!